Oh. Ha? Oh, yan. Oh, yan. Sige.
O, pamoral te pa. Tulapan niya, alam niya ng Jake. Awa yan.
Yan.
Sige, parang bagya mong bagya mo.
Bagya pa. Oh, bagya. Sagad na yan eh.
O, eh, sige, pwede na yan. Tunay pa, pabare namin. Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, nakapag...
Tangay na, mases na ini. Ben. Huwag may itong barena mo. O itong pam pambato.
Ayan, matigas daw yung simento. Sabi ni ni J Master, no?
Ases yan. Itong barena mo.
Matigas daw yung simento kasi ano yan, simento. <laughs> Kaya nanit tumigas.
Ate Bene, Ate Junior eh.
No?
Ang pambato.
Ayan na mga katrabaho. Tapos ito, pina U P natin ng kaunti rito sa taas para yung tubig, pag malakas, hindi maano rito mga katrabaho. Kahit pa paano, meron siyang ano, uh, stopper, no? Yung tubig, bawa, malakas yung hangin, hindi na siya makakakuha na susuot pa dito. Or kung susuot man siya, hindi na siya mahuhulog rito mga katrabaho, no? Ayan, no? Kung nakikita nyo sa video natin, yan, ganyan po yung mga pinapagawa ko sa kanila. Yan, sila na po yung nag-ano rito, nag-yero. Sila na rin yung nagkabit ng insulation. Ayan, kung paano natin siya pinagawa sa kanila, no? Ayan. Eh, sa atin naman, eh, lahat ng mga alam natin na trabaho ay tinuturo natin sa kanila kung paano nila maglagay ng bubong na maayos, no? Para uh, ano natin, panigurado na <clears throat> makuha natin yung tamang ano ng yero, mga. Ayan. Tapos to, baba lang dito. Papako na rin dito. Ayan o. Ah, tatanggal yun pa lang doon. Sige mo dyan, pasagad nga na kahit tulak kayo, kayo na yan. Kaya nga may pasibayo kayo. No. Ayan o, mga katrabaho dito, inaayos na rin ni tatay yung mga poste natin. Ayan, dahan-dahan tayo, baka ano, matala po kayo. Napatipalok sa ano, poste. Ayan, nakatungtong pa sa ano si tatay. Sa bakod natin. Ayan no. Pa, bakit kaya pag ano, pag napalitada lumilitaw yung bitak, no? Yung ano ng
Ini ko. Ito na mo.
Katang gulot.
Kene.
Sino ko rin? <laughs> Sino ko rin print dalaw. Ayan o. Okay mga katrabaho. Ito yung palitada natin dito. Tingnan nyo dahil yung bakod natin ay baluktot siya rito. Ayan, may nakaumbok siya ng kaunti. Ayan, kung kayang ano, di balatan nyo ng konti yan para maano lang. No? Na? Pero hindi na kailangan balatan, ano to, tatalipan. Na?
Na.
Hindi na tatalipan.
Mabalatin yan.
Ah, o yung babalatan. Kunin mo yung kutsilyo ron. Ayan, ayan, walang gusto ko kay Jerry. Pag ginano mo, tatawa ka agad yan. Smiling face. Ayan, ah, mga katrabaho, mga ano sila, oh. Bagay sila magkasama eh. Mga pina- big. At saka ano, uh, big big at saka to big. <laughs> Ayan oh. Ayan, wala sa ano yung bakod natin, wala sa hulog. Medyo umano rin siya ng kaunti, kaya ayan, kailangan siyang habulin. O, para maganda rin tingnan yung bakod, no, mga katrabaho. Kaya dapat talaga ay maayos din siya, no. Eh, kasi nasimulan na natin doon para pare, ano na, parehas na lahat yung ano natin. Kung talagang naaksayado tayo sa simento, maraming inubos, eh wala, wala tayong magagawa dahil yun ang uh, ano, yun ang kailangan dahil nga kaila, kasi na inaayos natin eh. Ngayon, kung hindi natin siya aayusin, kumbaga susundin lang natin yung bakod na wala sa hulog, pwede rin yun. Na kaya lang hindi mo ano sa paningin, hindi siya maganda, no, mga katrabaho. Kaya nga sabi ko nga ay kung gumagawa na tayo ay ilagay na natin dun sa tama o sa ayos, mga katrabaho, no? Hindi yung kaila, hindi na kailangan yung ah uh, hindi mo siya da, uh, ano, dapat siyang talagang ayusin, no, unang-una. Yun ang importante sa mga trabaho natin. Para hindi tayo, yun na nga, ay, pag kasi maganda yung trabaho or nasa ayos ng kahit papaano na, na inaayos natin eh, may mga nagpapatrabaho sa atin. Kasi nakikita nila na may mga malasakit tayo or tamang ano lang yung binibigay natin sa mga nagpapatrabaho, no? Ayan, dito sa loob eh, napakaalikabok kaya hindi tayo makapasok, no? Ayan, uh, alos uh, nag-aano na sila rito. Puro liya, uh, nagliliya na sila sa wall para makapag-plat na rin sila. Mga katrabaho, yung lahat ng wall natin ay linilihan na rin na nila, no, mga katrabaho. Yung sa mga kwarto, okay na sila. Kaya ayos na yung mga palitada. O yung ano ah, yung sa biga, may baluktot pa. Ah. Yung sa biga natin yan, baluktot doon sa may dulo. Oh, tignan nyo ah. Meron pa ako nakita, ano, nakabaluktot.
Ayan, yung mga grills. Nakailan na ba? Nakakabit mo na lang.
Hindi kami na banta.
Adi pa mo na rin.
Banta milipat niya rin kayo. Sali ka ng stop na kaya sali ka ng stop na.
Awo, na.
Wala kasi alam.
O, din kasing malatitang karne.
Banta mo. Martina.
Ay, pwede na siguro.
Report eh.
Na?
Report. Wala ka magkaano mo.
Wa, pinuha na yung mata na.
<laughs> Sayang niya.
Sali.
<laughs> Ay, bala ko kaya kaya maglawi ako ng ating kong. Balo ko ating kong maglawi.
Ayan, uh, bali kinakabit na rin yung mga ano natin, breaker, mga katrabaho.
Sabi
Ayan. Kompleto na yung mga linya natin. Yan, pwede na daw ano, ilipat para matanggal na yung ano doon, yung wire na nakabalagbag, no, mga katrabaho. Ayan, yung mga puro alikabok lang tayo rito. Na, may sira na. Ah, o salita po to. Puti, makasaksak. Puti, sasaksak. Ah. Tagal lang yan, naburin titimet. Yan, naburin ka lang yung titimet.
Ali kaya, tangkay na kanyan, itang rapakat na kaya ng bere.
Hmm. Oo.
Itang mga kaya, tang spray.
Ayan. Ayan, maalikabok lang tayo rito. Ayan, yung mga grills na sana ba yung si Boy Repair. Nandun sa labas yata. Ayan, naghahalo na rin sila rito. Pero patangayari mo yan, kaya mo na ini na. Kaya mo na gantang biganin niya, itang kaya no. Iparehas yun eh. one hundred eight. Ayan, ah, uh, inaano natin ng kaunti yung biga kasi naka, ano siya, eh, nakaumbok, no, mga katrabaho. <clears throat> Tapos medyo, siguro, dali, siguro medyo matagal na rin yung bakod siguro, kaya medyo parang umampaw lang yung halo, no? Parang tumabang na siya, mga katrabaho. Pero ewan natin kung talagang, ayan nga, oh. Kasi kung hindi siya matabang, di ka naman makaka, makakatanggal ng ano, alikabok. Pero ito kasi may mga alikabok ka na ano, no? Ibig sabihin medyo matabang lang siya ng kaunti, mga katrabaho. Or sa katagalan lang siguro dahil matagal na itong bakod na ito, halos mga nasa anim na taon na siya. Ayun, madali lang siyang sinsilin, mga katrabaho, gawa nung meron siyang shipping, no? Yan, mga katrabaho. Yan, ba, sige, bakbakin mo na hanggang dun sa may ano. Yung nakaumbok lang, huwag mo na masyadong palitawin yung bakal.
Ah, sige.
Para diretso lang yung ano. Ayan din yung hahabulin din natin na palitada rito sa may ano niya. Ito makapal din talaga. Oh. Yan, nasa ano naman yan eh, nasa hulog na yan kasi ano lang tayo pag nagpa nagpapapalitada tayo, ayun, gaya nito, itong haba nito hanggang doon sa may dulo ni George ay diretso yung hatak ng tansi natin. Kaya lang pag nag-aano tayo, kailangan hatak na hatak yung tansi para makita natin talagang diretso at nasa hulog yung palitada. No? Okay? Sige, tuloy na. Uh, tuloy ang trabaho. Tayo nung kahit metong poste, itametong ito tay. Ay papipinis ng karne. Ito metong ito. Wait, ito tayo sulok ito. Di na kayang tubo, di na kunya naman pameto sulo. O sa isipit. Ah. <clears throat> Kala ko wala ka.
Alam mo na yun.
Tatago ka pala dyan. Pero kaya kita kiluan.
Napesto ko yun.
Halika no.
Puta bigla mo rin, nakita na ako.
Eh, kita ko.
Ha?
Kita kiluan. Kita tuloy nito maglia.
Nung magpesto ko eh.
Halika kita tuloy nito maglia. At kaya rin maputi ka.
Wala may patuwang ka?
Ala, at chula bale. Kunan, ito, kunan mo pa. Kaya mo na, nung bisa ka.
Aba, kabay na.
Kunan mo na.
Kabay na.
At, na?
Kabay na.
Alina, may lamo. Angular lang ito. Angular lang naman yun. Ayan mga katrabaho. One. Nakailan ka na ba?
Tatlo.
Tatlo.
Hmm.
Hmm.
Diba, nirepair ka pa ito mo.
Oo. Kaya tamagi side mo niya, may grind na lang ito, sulok.
Mo ito, ito ito, kaya na sulok ka, pisnil mo na eh.
O, grind mo na lang ito, sulok. Grind na lang natin.
Kita ko naman, ito, kaya
Nakalang, natangala yung side ko, tapalog ka. Ay, no, manggasgas.
Hmm.
Kata niya pa rin pero kasi dati. Yung kanya, sa, balo ko pa something captain. Sarigay, George.
Okay. Sukatan ko muna yung ano, yung flashing para mapagawa ko. Yan o, paano tayo magta-tiles eh kung di pa tayo tapos sa ano, sa pagliliha, no? Kaya yan, uh, minabuti na natin na wag na muna tayo magpa-tiles, no? Tapusin na muna lahat yung dapat i, ano, liyahin, no? Para pag natapos yung liha, ayun, pwede na sila. Sila naman nun ay sa labas naman sila gagawa, no? Bali, magsasalitan sila. Yung iba sa labas sila, no? Ganun ang gagawin natin para hindi tayo, hindi sila magkakasabay-sabay dito sa loob. Ayan, ganyan sila, nasa labas sila gumagawa ngayon. No? Pagkatapos nila sa labas, itong mga nasa labas, sila naman yung papasok. Yung mga nasa loob naman, sila naman yung lalabas, no? Yun ang mas magandang ano, uh, setup ng trabaho natin, mga katrabaho. Ayan, uh, sukatan na natin yung mga flashing natin dito, yung gagawin, no, mga katrabaho. Para maano na rin natin. Okay, sukat muna tayo. Ano, nagsisimula na naman si George na magpalitada. So, masarap bantayan to eh. Dahil umaalis sa trabaho na to. Laging naglalakad. <laughs>
Init na.
Na?
Nag-init kahapon.
Ano nahulog?
Sobrang init ka.
Na?
Kahapon.
Oh, muntik na nahulog.
Sobrang init.
Ah. Sinabi ko na kaya patanan na eh. Hindi na yung patag, patas hulag po yung kabila. Oh, mga sir.
Ano ginawa?
Ba, may kaparuming ko ko. O, di isang timba na yan.
O sige. Diba, mga keto?
Siyempre.
Oh.
Sangka, no ka, no ka rin kawari manik tubo eh, kayang kwenta. Potan dito dito.
Ha? Oo.
Oh, malaki yung tip mo siguro kahapon, no?
Sakto lang.
Ah, sakto.
Sakto lang libo.
Saktong libo. O, sakto limang libo. Ah, napakarami nila. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Bali, labing isa yung mga nagtatrabaho natin. No?
Mami Joe!
Ay po?
Sipag galing naka-vlog ya. Babayan yan, wala na. Sipag ka talaga naka-vlog ya.
Ayun na, tabi ang sampay pagal. Grinder ako yata papagal.
Papagal niya.
Oh, tagya ka kapakana. <laughs> Susungay na kita eh.
<coughs>
You know.
Ah, Jimmy Gale. Yeah.
Ah.
Umpisa na mag